Pababa ako. Josan. Minsan namamansin sila, minsan, oy, ramdam ko na ang lamig. Magandang umaga sa inyo, mga kamahal. Ang ganda ng umaga, no? Tamang sikat lang ng araw, tamang lamig ng simoy ng hangin. Ah, <laughs> nararamdaman ko na ang winter, malapit na siya. May park dyan para sa mga bata. Uy, ramdam ko na ang lamig. Pag umuwi ako, dito ako tumatambay. Pag maaga-aga pa. May park po yan na pwede kang umupo. Yan, dyan ako pumupunta. Malapit naman yan sa bahay ng amo ko. Ayan. So, dyan. Ayan, malamig na siya. Kailangan mo na ng maliit or manipis na jacket. Pero pag tumapat ka pa sa ano, araw, tamang weather lang. Pero malamig na, malamig na rin. Yan, nakita niyo ang araw, sikat na siya. Ayan, tirik ah! Oh, tamang ano lang sila. Combination ng simoy ng hangin na lamig at init. Actually, mag-11 na ng umaga. So, ayan. Bibili lang po tayo ng gunting. So, gusto kong makita nyo ang Daiso. Nasa Japan ay may Daiso. Dito rin po. May Daiso dito. Yeah. Daming puno dito, no? Oh, yan, oh. Ramdam ko ang hangin. Malamig ng konti. Whew. So, mamaya ako dyan dadaan sa welcome. Dito muna ako pupunta. Sa Daiso. Kasi mga kamahal, malikot na naman ang camera ko. Kasi mga kamahal, ano, nawalan, naputol, nasira. O, naputol. Nasira ko po yung gunting na pang kitchen. So, halimbawa, magputol ng has ng ano, yung linis ng isda po. So, naputol ko yun, nasira ko. Nakalimutan kong bumili. Kaya, kagabi naalala ng amo ko. Kaya sabi niya, kung pwede daw, ano, bumili ako ngayon ng gunting.
Kaya pala hindi nag-gym si Ma kasi so, dito po yan sa second floor. Yan, yung Living Plaza. Pero ino yan, Daiso. Yan. Nagbubukas po to ng around 10 a.m. to 10 p.m. So, gusto kong makita nyo kung may mga murang makeup din dito. Anything. Yan. Actually, ano to eh, Daiso ng Japan. So, ayan. Kita nyo naman. Living Plaza. Pero Daiso po yan. Dahil wala tayong magawa ngayon, gusto kong pakita sa inyo. Yan, curry ng Japan. So, ikot tayo dito. Yan. Yan, product yan ng Japan. Tulad nito. Spaghetti sauce. So, hindi yan ang kailangan ko. Pero gusto ko lang kayong i-check. Ipa, ano. To, don't expect na candy yan. Special mask. Pero para siyang candy. Oh, ito pa. Hand mask. Oh? Pati kamay ngayon, pwede nang lagyan niya. Ito, cotton buds. Bili rin pala ako niyan. Pero next week na. Ganda ng cotton buds nila, no? Magkano yan? Itong walang mga price ng mga product. $12 yan. Ito, sauce to ng cold noodles. Ayan, pati to. Ayan. Ito, pwede mo isauce dyan. Ito, pwede rin dyan. So, noodles yan. Una muna tayo at oh, chili sauce. Uy, gingerbread oh. Gingerbread. So, maya na ako dyan mga kamahal. Dito muna tayo. Ito naman po, pag wala kayong ulam, nagsaing kayo ng rice, ito pwede na po itong ulam. Kita nyo. Ito lang maintindihan. Ito sesame.
Masabi. Huwag yan. So, dito tayo kasi gunting ang bibili natin. O, takip ng kaldero. Maganda dito sa Daiso. Kompleto halos. Ay, okay. Dito muna ako sa makeup kit. Mga tali. Yan, mahal na mga tali. Yan, mga $12 yan. Ah. 12. Pero yung iba niyan may price. Yeah. Ayan. Oh, sinong mga mahihilig magkilay? Yan, tulad po nito, meron siyang price. Siguro mas maganda-ganda ang ano niya. Tulad po nito, yung mga powder sa mukha pag oily ka. O, Cow Prime, $25. Ayan. Itong malaki. So, ayan. Ayan lang po. Itong mga pang ano sa kilay. Ayan, dito naman kung masakit ang mga binti nyo. <laughs> Muscle ano yan. Support. Sa hand. Braso. Kahit dapat ang sa akin dito, ano, extra large, more large, triple large. <laughs> Dito na nga ako. Exercise na sa kamay. Ayan, Daiso. Mga Daiso. So, yun. Nakita ko ng gunting. Gunting, gunting. Kaso saan tong gunting na to? Parang ito ang sa kitchen. Oh, tama. Kitchen scissor. Yeah. Mas maganda yung gray. Can be used in either hand. Easy to grip. No. Maganda yung white or yung gray.
Si Mini, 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 Mo. Pula. <laughs> Puti. Puti pala. Ayoko ng puti. Sorry. Mas gusto ko to. Alam nyo na, oh, yan. Para makita nyo. Tapos, dami, di ba? Daiso, Daiso, da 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 Daiso, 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 da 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 Daiso. Coffee lover ka ba? At ang kape mo ay kailangan salain? Dito ako kasi winter na ay. Magkano kayong gantong bag? 12 lang to. May price to. Dorado, sabi niya. 35. Bilang ko si Jamir. Isa. Jamir na lang naisip ko. <laughs> Ay, ang cute nito. I like this. Nasa pag mga ganitong klaseng bag, mahal to. Diba? Oh, I like this bag. Nga. Teka lang. Masyadong, ay, I like this. Magkano yung price? 25 lang. <laughs> Pwede na siyang pang ano. Ano maganda? Ay, may itim din. Ay, mas gusto ko to. <laughs> Swig. Don't wash. 25 din. Do not wash, do not bleach. Cool iron. Dry clean. Dry clean lang siya. Parang mas gusto ko tong black.
Pang simpleng anuhan lang. I like this. I want to buy. Diba? Ang dami niyo mapagpipilian dito sa Daiso. Aba, nadagdagan na dito. Meron na rin silang travel, ano, underwear. Bakit ganun din ba ang design sa brown or sa blue? Parang mas maganda yung design ng blue, ng brown kaysa sa black. Kasi may design siya eh. Dito sa itim kasi walang design, kundi nakalagay do not wash, do not. Bakit ganun? Di na lang nila pinareho. Saan ba mas maganda? Ayoko ng blue. Ano talaga dating ng itim? Bakit kaya? Parang mas malalim yung brown. Pareho lang. Focus na ako dito. Oo. Galing oh. May set siya dito sa loob. Saan ba mas maganda? Iba talaga yung dating ng itim. <laughs> Sabi ko. Gusto kong bumili. Sa amin ni Jamir. Isa kami.
Ay, meron pala eh. Ito. Ah, may iba-ibang klase. Ganun din oh. Ay, hindi. Mas maganda pa rin yung isa. Itong black. Siyempre, bilhin mo na yung pareho kayo ng anak mo. Sabi ka. Ay, ito. Okay. Ayoko niya. Gusto ko yung, ayoko niyang natural. Ay, wala na. So, ito lang.
Okay. Ay, sorry. Ito na lang. <laughs> Like this. Meron naman na ako nito. Eh. Ano ba yung datingan niya? Shhh. Hindi ko type yung black. Ito brown. Bakit ganun? Maganda yung tela ng ano. Ganda rin yung blue. Ang gulo ng buhay mo. Sorry, pasensya na kayo. <laughs> Hindi. <laughs> Eh, eto nalalabhan to possible. Kaya ito. Nasaan na yun? Ay, may ganyan na pala si Jamie Brown. Binilhan ko rin siya ng ganito. 25. Sinira niya agad. <laughs> Hindi. Ito na lang kanya. Ay. Sobra na.
Sana hindi tayo ma-copyright. Winter na, tas eto lang gagamitin ko, medyas. Cute. Ayan, so ano pa ba? Ikot ko pa kayo. Ayan. Si Winnie the Pooh at saka si Mickey Mouse. Masyado kang fans ni Mickey Mouse, oh. Tsinelas. $35. So, yun lang mga kamahal. Dito mga ballpen. Highlights din. Diba, ang dami. Ang dami dito mga gamit. Gunting lang naman binili ko dito. Diba, dili rin, napabili tuloy tayo ng ano. <laughs> Ng bag. 100 lang pala ang pera natin. Kailangan ko na ng guantes. Ngayong mag-winter na. Cute naman ang mga guantes na yun. Hindi man to pang winter, pantrabaho man to. Ayan. Ano, mga mahihilig sa gamit. Punta lang kayo sa Daiso.
Meron palang ganito eh. So pang konti lang siya. Lagayan ko ng ano, kutsilyo. Kaya madaling bumili ng mga ano eh. Mga boteng may takip na oh. Ang cute naman nito. Stainless yung ilalim. Ay, yung ibabaw pala. Cheers sa tagumpay. Tapos yung isa mong best friend. Cheers. Cute, no? Yung kaaway mo. Cheers. Cute naman ng mga baso. Ito naman ng traidor. <laughs> Traidor na kaibigan. May guhit sa dulo. Ah, pag ganito mga baso mo, oh, yung may guhit sa dulo. Cute, cute. Marami naman din ito sa Pinas. Kaya lang, oh, sa tagumpay bilang. Tagumpay ng alin. Mabasag ko yan. $25 pa naman yan. Dito na tayo. Stick. Mga baso. Kita nyo naman. Paper plate. Barbecue stick. Ayan o, mga ano. Ikaw na mag-assemble kung kaya mo. Gusto ko talagang palitan yung lagayan ko ng kutsilyo. Kaso hindi ko kaya. Oh, ito naman yung mug mo na ayaw mong magtulo-tulo. May takip siya, oh. Diba? O kaya ito, pag tamad ka magbitbit na takot kang magtulo. Oh, diba? May mga ano na rin siya para hindi matatapon sa lapag yung ano mo. Yung katas ng kape mo. Diba? Lagayan siya. Nakatali pa yan. Ay, ang daming ano dito. Ayan, pagkain. Ay, ang ganda nito, oh. $60. Magkano rin to sa Pinas? Dalhin mo sa picnic, ano. Di ba mga kamahal? Ayan, oh.
Tapos pag may laman na siya ng tubig, oh, parang ang gaan lang niya. Kaso $60. Muy mura na rin siguro niya sa Pinas. Babay na nga mga kamahal. At abot na to 30 minutes. Baka hindi na ma-upload.
So,
Okay. Bye.